Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Ayan ako, nagluloko na naman aking cellphone. Ayan guys, uh, welcome to my YouTube channel. Good morning sa inyong lahat. Ayan guys, magluluto tayo ng bagoong. Bagoong na maliliit siyang isda. Ayan. Bagoong na dilis. Ayan. Uh, igisa natin sa ano, bawang. Ito, ito sili itong mahaba. Green siya. Ah, nag-orange na siya. Tapos kamatis, sibuyas. Yan, lulutuin natin yan para sa ating almusal. Tapos magsasangag ako ng kanin. Yan, sasangag ko yung kanin na yan. Para hindi nasasayang yung bahaw na kanin. So, ayan guys, sinangag ko na yung kanin guys. Yan, para sa almusal. Oh. Inuna ko ang sinangag. Sangag muna kasi sayang ang kanin kung hindi sangag. Sangag muna ang kanin. Yan guys. So, nawawala kasi ang stand ko kaya hindi ako, ano, walang stand yung aking cellphone. Ayan guys, luto na yan guys. Luto na yan, luto na. <clears throat> Uh, ilagay na natin sa ibang lalagyan. Ayan guys, igisa na natin yung sibuyas. Sibuyas muna. Sunod natin ang kamatis. Gisa natin yung, ano, sama natin sa paggisa yung sili, saka bawang. Ayan.
Ayan. Sunod, sunod na natin guys yung bagoong. Ayan. Tapos, lagyan natin pang palasa. Ayan, tama na yun. Ayan guys. Haluin natin. Ayan guys, kumukulo na yung bagoong natin. Kulong-kulo siya. Ayan guys, luto na ang ating bagoong. Bagoong na masarap. Ayan guys, kain na tayo. Almusal. Yun ang ano, yung aking niluto kanina, ano, sinangag at saka bagoong na niluto natin. Subukan natin kainin. Sama natin ang sili. Sili nga ano, sinama ko sa pagluto. Kain. Kain din. Sinangag.
Diyan ang mga damit, huwag mo na ilagay sa hagdanan.
Tapos guys, ano, salabat. Ang kape natin salabat.